Setyembre eight, ikawalong araw na suspendido ang rice importation. At meron po tayong makakapanayam na isang uh, ahente uh, ng uh, palay. Nandito po ako ngayon sa bayan ng Cuyapo, Barangay San Antonio. At makakasama po natin si Kuya Rudy Argillon.
Argillon.
Magandang umaga, Kuya.
Magandang umaga rin po.
Ah, Kuya, ilang taon na po kayo nag-aahente ng palay?
Bale, matagal. Nagsimula po ako eh, two thousand eight po.
two thousand eight.
Oo, two thousand eight.
Matagal-tagal na rin po, no?
Oo, two thousand five na ngayon. Oo.
Opo. two thousand twenty-five na po. Opo.
Oo, two thousand twenty-five.
Opo. Ah, marami po kayong buyer o meron po kayong fixed na buyer?
May mga buyer din ako nga paborito din po.
Opo.
Oo, siyempre gano'n yun. Kung sino yung malakas mamili, yun po yung buyer ko talaga.
Ah. Uh,
Kung sino po yung mataas bumili, yun po binababa ko. Pero yung mga barat na buyer, kuripot, hindi ko po yung tinatawagan.
opo. Eh, taga saan po yung mga buyer ninyo? Nandito dito rin po ba sa Cuyapo o sa ibang bayan o sa ibang lalawigan?
Taga saan-saan po ba? Galing Talavera, may San, Santa Rosa, mayroon ding Isabela, mayroon ding, mayroon ding Pangasinan. Yun, ganun lang po.
Ayan.
Yung mga ahente, kahit saan din naman pwedeng naka isang tutok ka lang sa isang buyer.
Opo. Ano yan? Ah, ano ba yung ano, tawag dito, yung medyo kuripot na buyer? <laughs> Taga saan?
Eh, merong iba po, hindi po, di po, di, oh, buyer po.
Bye-bye ba rin?
Kasi meron pong ano po nga time nga ano, siyempre mababa sa pinagdadalhan nila, sa pagde-deliver nila, siyempre mababa din ang kuha nila.
Mm. Mm. Oh.
Oo.
Pero nangyayari din po ng iba-iba presyo nila o halos pare-parehas din po?
Pagkano yung lakaran po, pares din po sila.
Ah, pare-parehas din po.
Oo, pares-pares din sila.
Ayan. O kuya, ah, magkano po ba ang kalakaran ngayon sa presyo ng palay?
Ang kalakaran po ngayon talaga eh, talagang mababa. Kawawa yung farmers talaga. Kahit sinong tawagan kong buyer, di rin makaporma.
Opo, magkano po?
Ah, ang pinakamagan-, ang pinakamaganda yung trese.
Ngayon, sa, sa mga araw po na to, trese na.
Ay, sa ngayon, oo, trese po.
O, trese. O, makulimlim po eh, no?
Oo, makulimlim po eh. Hindi naman makabilad yung mga buyer. Eh, paano yan?
O. Pero kung sakaling gaganda ang panahon sa mga susunod na araw, ayan, mga sakali, eh,
Panahon. Ayun, baka sakaling tumaas po. Ay, maabot siguro ng fourteen po. Kung tataas, kung lalo pa kung tumaas na yung deliver, taas-taas din kuha ng traders.
mm, pero sa ngayon, trese.
Di ba?
O, yung, yung mga nakakaraang araw, uh, mas mababa o ganun din?
trese po. Bisa, ganun din po.
Ganun din.
Ganun din po. Ang ano. Kasi sa, sa panahon po nagdidikta po ngayon.
Mm, mm, mm,
Wala naman bibili sa palay mo kung Ganito yung panahon. Ang bibili ngayon, yung may dryer, yung may dryer naman, ipapadryer mo, kamahal ang bayad ng dryer.
Mhm.
O, dos na yun, dos isang ano.
Mm.
Eh kung kumuha ka ng trese, ang, ang maging trese ka mo ngayon, ipadryer mo yun.
Mm.
Pa, kinisi ng puhunan doon.
Mm.
Ay yung tao mo pa, eh, pagkain, minas sa tao, di umabot na ng fifteen fifty yun.
Opo.
Eh yung resiko pa, umabot na ng ano yun, puhunan na ng sixteen yun.
Opo.
Pati yung resiko, mahigit pa. Eh magkano lang deliver? Uh, eighteen fifty, eighteen lang.
Opo.
Oh.
So, <clears throat> uh, trese po ang turing ninyo sa palay ng mga magsasaka. Opo. Eh, paano naman po yung kuha sa inyo ng buyer? Paano po yung inyong kita naman?
Ah, yung bigay naman sa amin sa buyer, pag nasagad siya sa presyo, bigyan kami ng ten, twenty, double, ganoon lang po sa amin.
ten centimos kada kilo.
Timo, oo, kilo, twenty, ganoon, double.
O kaya ibig sabihin, o kaya twenty.
O, tapos yung twenty, marami pa kayong magkakasamang ahente para mabaka, may pambili naman tinapa. Ano po kami, tulong-tulong lang po kami.
Ah, tulong-tulong kayo.
Oo, yung mga ahente.
Mm, na,
Kunwari, yung mga kasama ko dyan, hindi man lang ako mag-isa.
mm,
Para may palay dyan. O sige, gusto rin may makabili siyang tinapa.
mm.
O, pambili man ng ano-ano na dyan, ulam. Ano, eh, tulong-tulong. Bibigayan ko rin sila.
Tulong-tulong po kayo kumukumbinsi doon sa magsaka.
May-ari ng, oo, ngayon, eh, ano.
Opo.
Eh, alam naman na rin magsasaka, nagmo-monitor din sila sa mga presyo, eh. Ano.
Mm-mm. Nung po bang nakaraang tag-ulan,
Ay, ito, nakaraang main crop.
magkano po ang uh, presyuhan ng palay?
Maganda po yung nakaraan. Yung nakaraang tag-ulan. Umabot pa ng ano noon. Umabot ng twenty, eighteen, pinakamababa noon.
twenty. Oo.
O, yung nakaraan.
Kahit makulimlim nung panahon na yun, mga magkano?
Hindi, ang pinakamababa noon, pag makulimlim, seventeen fifty.
Ah, seventeen fifty.
Oo.
Mataas pa rin. Kumpara ngayon, no?
Pero yung pahol, oo, eh, maganda ang presyo, no? Mataas talaga. No?
Eh, bakit po kaya mababa ngayon ang uh, presyo ng palay?
Hmm. Ako, talagang diretsahan ako. Yung gobyerno natin ang may, ano diyan, may kasalanan.
Bakit po nyo nasabi?
Ah, bakit di masabi ko po kamo?
Ba't nyo po nasabi?
Para makarating natin sa ano.
Oh.
Eh, angkat sila ng angkat ng bigas ng ibang bansa. Eh, kadami ang bigas natin sa bansa natin. Oh.
Oh.
Tapos, itapat pa lang mag-aangkat pag umaana na sa atin.
Mm-hmm.
Oh, di ba? Dapat sana yon bago sila mag-angkat ng bigas, pag ubos ng bigas sa atin.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kunwari, parang isang bubong ng bahay.
Mm.
Ikaw, halimbawa, nagpundo ka ng bigas pang tatlong kaban hanggang anihan yan.
Mm.
Hanggang pang tatlong buwan. Ngayon, pag naubos yan sa ano mo, sa yung pundo mo, sa bahay mo, saka ka ngayon bumili ng ano.
Mm. Mm.
Ganun din sana yung bansa natin, Pilipinas natin.
Mm. Mm.
Para pag ubos na yung ani natin dito, ang mga palay, saka sila mag-angkat sana.
Mm.
Ay hindi. Umpisa pa lang manihan dito sa atin, saka sila mag-angkat. Di nasira yung palay natin, produkto natin dito sa bansa natin, Pilipinas natin.
Opo. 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 Eh, ano po masasabi ninyo, ah, ah, itinigil pansamantala ng ating gobyerno yung importasyon at ah, ikawalong araw na po ngayon na pinagbabawal ang importasyon ng bigas pero mababa pa rin ang presyo ng palay.
Yung, uh, oh.
Ano po masasabi ninyo?
Eh wala di pa naman umusad yung ano, <clears throat> sa mga rice mill, wala pa naman. Yung rice mill dapat ang ano doon.
Ah,
Eh, kitong buyer, bibili ng mataas yan. Pag mataas ang pagdeliveran na sa, ano, dapat ano yan, magkaano yan, D A, saka N F A, magkakaano sila, yung mga matataas nga ano.
magkaka
Magkaisa, magkaano sila, yung rice mill, saka yung ano, yun dapat ang mag, ano sila ng presyo, mag, magtaas ng presyo para mag, ito mga buyer, pag nag-deliver, mataas din ang kuha doon sa kanila.
matas na rin.
Eh, kukuha, eh, kukuha sila nito ng mataas, kung mababa, eh, kukuha ka ng fifteen.
Opo. Ah.
Ang deliver mo, nineteen, itong palay mo, pag ito, di mo mabilad ng minsan. Magbilad ka pa dalawang beses, di wala na, mag, ang puhunan nun, maging ano na, maging disisite na.
Mm.
Oo. Eh, pag naabutan ka pa ng ulan sa alanganin, o maging eighteen na puhunan nun, pati na, Risiko, o, eh, deliver mo pa, ipila mo pa sa rice mill yun.
Opo.
Eh, magkano lang ano, chap-chapin pa doon.
Oh.
Eh, pag bumili ka sa farmers, wala nang ano yon, wala nang, wala na siyang, ano, isang klase lang.
Opo.
Pagdating sa rice mill, may uno, may dos, may tres, may kwatro pa. Iba-ibang presyo.
Opo. So, sa rice mill, ang iba-iba yung ano.
Oo, sa rice mill. Rice mill dapat ang biti, ano nila, hindi yung traders.
Ah, ang opo. Rice.
Mm, yung traders kasi, ano na, pag wala nang mamimiling traders, kawawa farmers.
Opo.
Oo, mabubulok yung mga palay. Kasi traders ang talagang maraming bibili.
Opo.
Oo, yun.
Ayan.
Kaya dapat rice mill ang anuhin nila para tumaas.
Oo.
Oo, yung presyo. Tapos, wag na silang mag-angkat ng bigas muna sa ibang bansa. Itigil muna para ubusin muna yung ano, produkto natin ditong mga palay, mga bigas.
Opo.
Kaya naman tayo, sobra-sobra naman bigas siguro natin sa bansa natin kung kahit di ka na mag-angkat eh.
Opo.
Oo. Ang inaano kasi nila, yung murang bigas. Eh, yung twenty bigas, eh, maraming nagrereklamo, halos di naman makain. Oo, wala naman lasa. Di, marami na nag, uh, marami na yung nagsasabi nga walang lasa daw. Mura nga.
Ganun pa.
Oo.
Oh.
Ay, halos wala naman lasa yung mga bigas na yun.
Oh, walang lasa. Walang lasa.
Wala daw po ang lasa. Yung sinasabi nila nga murang bigas, wala daw lasa.
Ah. Ah. Ayan. Sige po, maraming salamat, ah, Kuya Rudy.
Yung iba. Eh, maraming salamat lang po. Yun lang po ang ano, sana. Gumanda naman sana ng presyo ng palay para di kawawa yung farmers. Hmm. Pero sabi nila nga sisihin nila yung buyer, mga traders. Eh, wala, hindi po. Hindi po yung, hindi po traders nagpababa. Depende po yun sa deliver, sa dala nila, sa pagdideliveran. Oo, yun po ang totoo. Sana tumaas yung deliver naman nila, tumaas din ang kuha nila sa farmers. Yun lang. Itigil na yung pag-aangkat ng bigas sa ibang bansa para ubusin mo na yung bigas natin dito sa Pilipinas natin, yung mga palay, nga, yung ani natin na sarili. Yun lang po. Salamat.
Salamat po.
Oo.